Tila lumalala ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China matapos ipahayag ng Estados Unidos ang kanilang kahandaan sa anumang uri ng labanan laban sa China. Ang pahayag na ito ay tugon sa mga banta ng China kasunod ng desisyon ni dating Pangulong Donald Trump na magpataw ng mas mataas na taripa sa mga produkto mula sa China. Ayon kay U S Defense Secretary Pete Hegseth sa isang panayam sa Fox News, ang Amerika ay hindi uurong at handang lumaban anuman ang anyo ng digmaan, pang-ekonomiya man o militar. Matatandaang ang China ay nagbigay rin ng pahayag na hindi sila magpapatalo at handang ipaglaban ang kanilang paninindigan hanggang sa dulo. Ngunit ano nga ba ang ugat ng hidwaang ito? Ito ba ay simpleng tunggalian sa ekonomiya o may mas malalim pang dahilan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Dahil sa lumalalang tensyon, patuloy na pinapalakas ng Amerika ang kanilang depensa. Ayon kay Hegseth, ang tanging paraan upang mapanatili ang kapayapaan ay ang pagiging handa para sa digmaan. Dahil dito, mas pinalakas ng Amerika ang kanilang modernisasyong militar. Malaki ang inilaang pondo ng gobyerno para sa pagpapalakas ng sandatahang lakas at teknolohiyang pandigma upang masiguro ang kanilang dominasyon. Hindi lingid sa kaalaman ng maraming bansa na nais ng Amerika na manatiling pinakamakapangyarihang puwersa sa mundo. Ngunit sapat nga ba ang kanilang mga hakbang upang mapigilan ang isang mas malawakang tunggalian? Sa kabilang panig, hindi nagpapakampante ang China. Matapos marinig ang pahayag ng Amerika, agad namang nagbigay ng babala ang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Lin Jian. Ayon sa kanya, hindi natatakot ang China sa anumang hakbang ng Amerika at handa silang ipagtanggol ang kanilang interes, maging sa pamamagitan ng digmaang pangkalakalan o aktwal na labanan. Dagdag pa rito, maraming eksperto ang naniniwala na ang hidwaan ay hindi lamang tungkol sa taripa at ekonomiya. Ang tensyon sa West Philippine Sea ay isa ring malaking issue. Sinisikap ng iba't ibang bansa, kabilang ang Pilipinas, na pigilan ang China sa pagpapataw ng sarili nitong Air Defense Zone sa pinagtatalunang teritoryo. Ayon kay Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro, ang Pilipinas ay nakikipagtulungan sa mga kaalyadong bansa upang tiyakin na hindi magpapasya ang China nang walang pagsasaalang-alang sa karapatan ng ibang bansa sa rehiyon.
Habang patuloy ang sagutan sa pagitan ng Amerika at China, isang hindi inaasahang insidente naman ang naganap sa South Korea. Isang fighter jet ng South Korean Air Force ang hindi sinasadyang nagpakawala ng walong bomba malapit sa mga kabahayan ng sibilyan. Bagaman walang naiulat na malaking pinsala o nasawi, muling nabuhay ang takot ng publiko sa posibilidad ng isang mas malawakang sigalot sa Asya. Ito ba ay isa lamang simpleng aksidente? O may mas malaking implikasyon ito sa seguridad ng rehiyon? Binigyang diin ni U S Defense Secretary Pete Hegseth na ang tanging paraan upang mapanatili ang kapayapaan ay ang pagiging malakas. Ayon sa kanya, kung nais nilang pigilan ang anumang labanan, kailangang tiyakin na may sapat silang lakas upang ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa mga banta kabilang ang mula sa China. Bagaman iginiit niya na hindi hinahanap ng Amerika ang giyera, tiniyak din niya na handa sila para sa anumang posibleng senaryo. Ayon kay Hegseth, may mabuting ugnayan si dating Pangulong Donald Trump kay Chinese President Xi Jinping at patuloy nilang hinahangad ang isang makasaysayang kapayapaan. Gayunpaman, kung may sino mang magpipilit sa isang labanan, hindi raw mag-aatubili ang Amerika na tumugon ng buong puwersa. Dahil sa lumalalang tensyon, patuloy na pinalalakas ng Amerika ang kanilang depensa sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ayon kay Hegseth, bahagi ng kanyang tungkulin bilang U S Defense Secretary ang tiyakin na handa ang kanilang bansa sa anumang hamon. Binibigyang pansin nila ang pagpapalakas ng kanilang defense spending, modernong armas at estratehikong posisyon sa rehiyon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang paghahanda ay ang posibilidad na magpataw ang China ng tinatawag na Air Defense Identification Zone sa South China Sea. Kung mangyari ito, maaring higpitan ng China ang paglipad ng mga dayuhang sasakyang panghimpapawid sa kanilang itinuturing na airspace, bagay na posibleng magdulot ng matinding epekto sa pandaigdigang kalakalan at seguridad. Samantala, hindi rin nananahimik ang Pilipinas pagdating sa usaping ito. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, ang Pilipinas at ang mga kaalyado nito sa seguridad ay gumagawa ng mga hakbang upang kontrahin ang anumang pagtatangkang paghihigpit ng China sa South China Sea. Mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan ng rehiyong ito, at kung pipigilan ng China ang malayang pagpasok ng mga barko at sasakyang panghimpapawid, maaari itong magdulot ng seryosong epekto sa pandaigdigang supply chain. Dahil dito, tinatalakay ng mga opisyal ng depensa ang mga posibleng hakbang upang protektahan ang karapatan ng mga bansa sa malayang paglalayag sa nasabing rehiyon.
Ayon kay Teodoro, gumagawa ang Pilipinas ng mga hakbang kasama ang mga bansang may kaparehong pananaw upang labanan ang anumang pagtatangka ng China na higpitan ang kontrol sa South China Sea. Aniya, may mga contingency plans silang inihahanda upang matugunan ng anumang posibleng hakbang ng China, ngunit hindi ito maaaring isapubliko sa ngayon. Ngunit sapat nga ba ang mga hakbang na ito upang pigilan ang patuloy na pag-angkin ng China sa nasabing teritoryo? Habang abala ang Amerika at China sa kanilang bangayan, hindi rin matahimik ang ibang bahagi ng mundo. Sa gitnang silangan, tila nawawalan na ng pasensya si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa kasalukuyang sitwasyon. Bagamat hindi pa malinaw kung ano ang susunod na hakbang ng Israel, marami ang naniniwala na may malaking epekto ito sa seguridad ng rehiyon. Nagbanta ang Israel na muling ibabalik ang kanilang puwersang militar sa Gaza matapos maantala ang pagpapalaya ng mga hostage na hawak ng Hamas. Maraming hinala ang lumalabas na maaring wala ng buhay ang ilan sa mga bihag, dahilan kung bakit patuloy na dinidelay ng Hamas ang kanilang pagpapalaya. Dahil dito, hindi nagdalawang isip si U S President Donald Trump na magbigay ng matinding pahayag, binibigyan ng Hamas ng pagpipilian na hello or goodbye, ibig sabihin, palayain ang mga hostage ngayon o harapin ang matinding puwersa ng Amerika at Israel. Ayon kay Trump, ipinadala na niya sa Israel ang lahat ng kinakailangang kagamitan upang tapusin ang operasyon laban sa Hamas. Wala umanong miyembro ng grupo ang magiging ligtas kung hindi nila susundin ang kanyang utos. Dagdag pa niya, nakausap na niya ang ilang dating hostage na labis na naapektuhan ng buhay dahil sa insidente. Kaya naman itinuturing niya itong huling babala ng Amerika para sa Hamas. Sinabi rin niya na ngayon na ang tamang oras upang umalis sa Gaza habang may pagkakataon pa. Pinayuhan niya ang mga sibilyan sa Gaza na gumawa ng matalinong desisyon dahil aniya may mas magandang kinabukasan na naghihintay sa kanila kung pipiliin nilang lumayo sa kaguluhan. Ang Hamas, sa kabilang banda, ay may dalawang pagpipilian, palayain ang mga bihag o harapin ang impyerno. Habang patuloy ang tensyon, nagsagawa naman ng malawakang military exercise ang Israeli at U S Air Force sa Mediterranean. Ang naturang pagsasanay ay isang joint operation na nilahukan ng dos-dosenang fighter jets at B fifty-two strategic bombers. Malinaw na mensahe ito sa mga bansang maaaring makisali sa sigalot at handa ang Israel at Amerika na labanan ang sinumang tututol sa kanilang hakbang.
Bukod dito, patuloy ang pagpapadala ng Amerika ng military aid sa Israel upang tiyakin na may sapat itong kakayahan upang labanan ang Hamas. Maraming bansa ang nagmamasid sa galaw ng dalawang bansang ito, lalo na't may posibilidad na lumawak pa ang epekto ng sigalot na ito sa rehiyon. Samantala sa ibang bahagi ng mundo, isang military training exercise naman sa South Korea ang nauwi sa trahedya matapos aksidenteng maghulog ng walong bomba sa maling lokasyon. Ayon sa South Korean Air Force, ang isang K F sixteen fighter jet ay nag-abnormal release ng walong M K eighty-two general purpose bombs sa labas ng designated firing range na nagresulta sa pagkasugat ng ilang sibilyan. Dahil dito, agad na nagpahayag ng pagkalungkot at pagsisisi ang gobyerno ng South Korea. Ayon sa kanila, sisiguraduhin nilang maiwasan ang ganitong uri ng aksidente sa hinaharap upang maprotektahan ang kanilang mamamayan. Sa lumalalang tensyon sa Gaza, ang tanong na ngayon ay kung papayag ba ang Hamas na palayain ang mga bihag o kung pipiliin nilang harapin ang matinding puwersa ng Israel at Amerika. Samantala, patuloy na nagbabantay ang iba pang mga bansa sa maaring epekto ng sigalot na ito sa pandaigdigang seguridad. Sa kabila ng mga kaguluhan sa gitnang silangan, hindi rin natitinag ang ibang mga bansa sa pagpapalakas ng kanilang depensa tulad ng South Korea. Gayunpaman, ipinapakita rin ng trahedyang naganap sa kanilang pagsasanay na hindi sa lahat ng pagkakataon ay natatamo ang seguridad ng walang kapalit. Mukhang patuloy na umiinit ang tensyon sa pagitan ng Israel-Hamas at maging ng mga bansang tulad ng Amerika. Sa dami ng galaw sa politika at militar, hindi malabong magbago ang sitwasyon anumang oras. Sa tingin nyo, ano ang magiging susunod na hakbang ng Hamas? Papayag ba silang palayain ang mga bihag o mas lalong lalala ang labanan? I-comment nyo sa comment section down below ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang balita.